Hi guys! Magandang araw po sa ating lahat dyan. Medyo makulimlim po ang langit. Tila may bagyo yata. Yan, naglalagay na po sila ng parol sa poste. Lalabas po tayo ngayon. Yan. Dito po ako ngayon sa labas. Wow, malapit na mayari ah. Ang ganda na ng paakyat ah. Ang ganda oh, ang taas na oh. Malapit na mayari. <laughs> Ang ganda na oh. Ganda na, ang taas, hanggang buwan na. Hanggang taas ito. Lapit na mayari ang building. Ayan. Makikita nyo yan siguro. Ayan ah. Okay po mga guys, hanggang dito na lang po ulit. Maya vlog po tayo. Gagawa ko ulit ng vlog.